Uh, good morning mga kagulay. Welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong ano na to mga kagulay, madaling araw ay mag-spray tayo ng talong, uh, atsal, pipino, sitaw, saka talong na luma mga kagulay. Bali yung ano, mga talong at saka atsal na bago mga kagulay ay tapos na. Bali, nag-umpisa kami kagaya, nag-umpisa sila kagaya ng ano, bandang alas dos mga kagulay. Tapos ngayon, tapos na nila lahat yon hanggang doon sa pipino at saka sitaw na bago mga kagulay. Bali, ang, uh, ang i-spray na ngayon ay yung uh, yung dating talong na mga kagulay at saka yung ano, dating sitaw na mga kagulay. Yun ang i-sprayan. So, papakita ko sa inyo mga kagulay yung ano, hindi ko may papakita na actual yung pag-i-spray gawa ng madilim pa mga kagulay. Nag gumagamit lang kami ng flashlight. Pero ipapakita ko sa inyo mga kagulay yung ini-spray namin. Ah, ganun pa rin mga kagulay, Bioagronica pa rin ang gamit namin. Pasensya na kung madilim. Gawa ng ano, ah, alas kwatro pa lang kasi dito mga kagulay. Yan yung mga ginagamit ko mga kagulay. Di ko lang alam mga kagulay kung naririnig nyo kasi maingay itong ano, maingay itong ating pangalan nito, power spray mga kagulay. Kasi pinupuno pa nga to. Yan. Pinupuno pa namin mga kagulay. Yan. Yan mga kagulay. Hindi naubos na. Hindi naman naubos mga kagulay. May natira pa pero nagtimpla na ulit ako mga kagulay. Nagtimpla na ako ulit. Para dito lahat dito kasi isang klase lang naman. Hindi man isang klase, kumbaga parehas lang na klase ang i-spray. Yung pang ano, itong pang punggos natin mga kagulay. Yung Magica. Itong mga to, wala na itong laman mga kagulay. Yan, mga wala nang laman yan. Ito, malapit na rin maubos mga kagulay, Magica. Pang, ano to mga kagulay, pang, pangalan nito, ah, fungicide. Tapos ito yung isa. Ito naman. Yan. Pang-uod yan mga kagulay. Pang-uod. Tanaw-tanaw daw ko kung mapuno. Kay murag di madungog ning kwan akong gina-vlog. Dito tayo mga kagulay sa ano, sa kubo. Baka kasi hindi nyo naririnig mga kagulay. Yung ini-spray nga namin, dalawang klase, Magica na pangpunggos, tapos Optimax na pang-uod mga kagulay. Yan. Dito tayo mga kagulay, baka kasi hindi nyo naririnig yung mga sinasabi ko mga gulay. Yan. Yan yung mga tao natin mga gulay, tulog, tulog na sila, gawa lang sila yung nag-spray doon sa ma, maliliit na no, yung bagong tanim natin na Calixto at saka atsal na ano, na sultan mga kagulay. Yan, yan na lang ang view natin mga kagulay. <laughs> Yung mga ano namin yan, thermos namin yan. Ito yung buhay ng ano, ng magugulay. Kaya kung minsan nakakapanghinayang din kapag naabutan lang tayo talaga ng kahit ganong sipag natin, kapag naabutan talaga tayo ng farm gate na mababa, buti na nga lang ngayon medyo mataas-taas pa siya mga kagulay. Kaya ngayon yung naka-recover, kailangan din nating isprayan na para hindi rin siya mauod mga gulay, kahit papano ah, maka, mapa, makapagbenta pa tayo mga kagulay. Yan. Tapos mamayang ano pa umaga ay mag-aabono to. Calcium pa rin yung i-abono mga gulay, calcium nitrate pa rin. Yun nga yung Yara ni uh, Tropicot ang gamit mga kagulay. Tapos ang sunod nun ay yung ano na, Omega na, hanggang hanggang sa matapos na mga gulay yung Omega ng Bioagronica. Yan mga kagulay. Ayun, nandun, iniipunan pa yun para ispray na ngayon. Basta yung maliliit mga gulay, yung mga tao natin nag-spray yan, tulog na sila. Siyempre, nakakano, makakano na yung pinatulog natin sila mga gulay. Ah, alas dos, nagsimula nag-spray mga gulay. Siyempre, hindi naman ano, kumbaga pahinto-hinto yun. Kaya, tapos siyempre mag-iipon na naman ng tubig. Doon, yung power spray din yung ginagamit natin pang-ipon ng tubig mga kagulay. Yan siya. Yun yung pinakita ko kanina. Kasi sayang naman nga, sayang nga naman kung di pa ma-sprayan, baka kumbaga hindi ko na hinintay na mauod pa yung mga maliliit nating tanim. Pang, uh, pang depensa lang mga gulay. Kaya doon sa mga nagtatanong kung kailan dapat isprayan, uh, nasa sa inyo na lang po yan. Ako wala pa namang uod ko nakikita, pero siyempre mag-iisang linggo na na nakatanim, hindi natin masabi na walang uod na atake doon mga kagulay. Kaya uh, isprayan na natin para pang depensa mga kagulay. Yan. Pati mga aso tulog pa kasi alas kwatro pa lang mga kagulay. Bali natapos nila mga kagulay mga alas tres. Siyempre pinatulog ko muna sila para ano, kasi mahirap din naman mapuyat. Yun nga yung sinasabi ko sa, sa inyo mga kagulay, sa mga nakakapanood man na mga buyer, na yung mga, hindi ko naman lahat nilalat ng buyer kasi yung buyer ko dito si sa San Franz okay naman. Nag ano naman, kumbaga sumasabay siya kung magkano talaga, sumasabay siya mga gulay. May mga buyer kasing ano mga kagulay, may mga buyer tayong mga, yung iba lang ha, hindi ko nilalat mga gulay na talagang nambabarat. Ito, kung mapapanood nyo to, Ah, yung mga buyer na nambabarat na iba, hindi ko sinasabi na yung buyer ko mga kagulay kasi yung buyer ko talagang sumusunod lang yun kung ano. Kasi merong mga buyer minsan hindi yung hindi nakakapag uh, update yung ano, kumbaga uh, farmers, kahit tumaas na ay sasabihin niya ganun pa rin. Ganito po yung ano, panoorin niyo itong video na to para malaman niyo kung gaano kahirap ang magtanim, mag-alaga. Nagigising kami ng kung minsan uh, buong magdamag pa kami nagtatrabaho para gusto lang namin na mapaganda yung uh, aanihin namin, tapos uh, babaratin pa. Hindi naman lahat, kumbaga yung mga nakakapanood na barat, ito po, para hindi niyo naman po baratin yung mga mga tanim namin. Okay lang naman kung talagang sadyang mura, maintindihan namin kung mura, kaso lang yung iba kasi uh, napapansin ko yung ibang mga buyer kung minsan ay nagmahal na pala, yung pala hindi pa tinataasan kung magkano ang kuha. Kaya para sa inyo to, sana matamaan kayo. Kung sinasabi nila bato-bato sa langit, matamaan huwag magalit, hindi. Dapat ano, bato-bato sa langit, matamaan, mag-comment para malaman kung sino ba kayo mga buyer kayo. Kasi mahirap kaya yung mga sakripisyong ginagawa namin na nagtatanim kaming gulay. Tapos gigising kami mga kung minsan hindi na kami uh, matutulog para ma-inspiran lang yung mga pananim. Tapos uh, katulad nga ng sabi ko mga kagulay, okay lang naman na halimbawa malaman natin sa palengke na ganun talaga yung presyo, uh, wala na talaga kami magagawa. Kasi yung mga ibang buyer, mga dati yung iba pa ang buyer ko, hindi pa si Madam Barlisan. Dati uh, hindi kasi ako nag uh, ano doon sa palengke dati. Uh, sasabi uh, di ako nagtatanong din. Ganun, ang baba na niya ng kuha niya, ang tagal na, magtatatlong buwan na gano'n na mababa. Yung pala, mga isang, isang buwan na pala na mataas pala yung talong. Kaya nga sinasabi ko, para sa inyo to, mga buyer na mga ano, di lumalaban ng parehas. Yan. To, madilim pa oh, yan oh. Yan, naisip ko lang gumawa ng video para makita ng mga buyer. <laughs> So yun mga kagulay, hanggang dito na lang muna siguro ako kasi mag-i-spray na nga kami para hindi na kami abutan ng ano, ng umaga, para yun nga sinasabi ko sa inyo, kasi kapag naabutan ng mga bandang six thirty, maliwanag na ako minsan yung pollinator, pollinator natin ay nandyan na. Hindi naman, kumbaga yun yung mga insekto naka, ah, nakakatulong sa atin mga kagulay, kaya hindi na natin dapat paabutin. May nag, magtatanong sa akin ano ba yung tamang timing na pag-spray. Para sa akin, kung mag-i-spray po kayo ng umaga o kaya madaling araw, dapat di umabot siya ng... Basta pag nakita nyo may pollinator na lumilipad mga kagulay, ah, huwag nyo nang tuloy kasi eh, siyempre insecticide ang i-spray nyo, tapos matatamaan din sila, ma makakasama sila mamatay mga kagulay. Kumbaga sila talaga yung ano, ah, kakampi natin, yung mga bubuyog, yung mga ganun mga kagulay. So mahaba na mga kagulay, ah, tumitilakok na yung manok. Kailangan na namin mag-umpisa dito sa Napa-recover na namin ng talong, kailangan namin mapag, maumpisan para matapos namin to. Kasi ito ay pa, alos papaliguan to mga kagulay. Alos papaliguan to na isprayan. Kaya kailangan namin mag-umpisa na ng umaga para hindi na kami uh, abutin ng alas sais. So yung mga gulay, sa bago pala sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para update kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pag mga ginagawa ko, mga discarding ginagawa ko sa aking mga pananim. Uh, maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. Uh, God bless po sa ating lahat.